Bah, nasiraan yata ito, ano? Nako. Sisiraan nga. Buti walang karga. Buti ano, walang karga. Kung may karga, eh, patay na. Naiwan tayo mga bay. Dalawang convoy natin, nauna na. Eh wala, anong gagawin natin na aberya yung gulong ng trailer eh. Mahirap kung hindi natin ipabulkanize tapos malayo yung biyahe natin. Baka mamaya hindi pa makarating ng ano, Atimonan Quezon. Wala na. Dapa na. So mas mainam na talaga na kuan. Pa-vulcanize na. Nako. Si sir. Ah, sir. Pumasok ka na kagad, sir. Baka mapaksi ang gilid mo, sir. <laughs> Counterflow din yung ibang ano, tricycle, oh. So dito mga bay, pag huwag ka kasing bira ng bira, boss. Tira kasi ng tira eh. Alam mo naman na o dito mga bay, pag super lolo yung hila namin sa Newtek pa, ah. Dito pagliko dito super lolo, oh. Ay nako. Dito lalabas talaga ang ano mo doon, abilidad mo. Paano mo iliko yung super lolo dito, puta, napakahaba. Haba ang trailer.
Lunes pa, no?
Ah, partida, lunos pa yung mga truck. Idol ko talaga yung pula na yan, oh. Sangga, ganda talaga ng porma, no?
Binago ng headlight?
Ha?
Binago ng headlight.
Anong ano lang headlight? Smoke?
Dilaw-dilaw ang ano yun? Parang may ano na dilaw-dilaw.
Ah. Ah, gold.
Uling.
Ito, pag ginawa tong kalsada na to, marami <laughs> mga trailer dito na iyak. Lalong lalo na sa mga nakalubid. Itong kalsada na to pag ginawa. Kaya nga siguro hindi pa to ginawa eh. Dahil <clears throat> matinding traffic to dito.
Ay.
Hindi, baka.
Pahaba pati yung mga wire dito mga bay. Saan kaya natulog yan si daddy ano?
Baka sa unahan lang natin.
Ha?
Baka sa unahan lang natin.
Abutan pa namin yung kasama namin. Natulog kami doon sa Sariaya. Hindi ko kinaya yung antok kaninang madaling tawag ito. Mga bandang alas 4 yata yun. Kuya, wag mo na ha. Wag mo nang lusot kuya. Gapang si daddy. Ah, patay tayo. Bitin. Pag ganyan mga bay, permira high ka agad. Kasi nakatersira tayo eh. Tersira high. Skip gear yung isa. Ganyan ang technique dito mga bay sa truck na to. Pag nag-change gear ka dito, pag sa mga unahon, tingin mo sa gear na pinasukan mo, hindi talaga, ano talaga, hindi makaahon ba, bitin ba siya? Halimbawa, galing ka ng kinta, huwag ka mag-change gear ng kwarta. Kailangan na pasok mong gear, tersira. Tersira pasok mo kasi pag nagkwarta ka, galing ka sa kinta, nagkwarta ka, yari ka, hindi ka makaahon. Kakapusin yung RPM ng truck mo. So, hindi makakahinga yung makina. Kaya ang mangyari nun, wala na, shortage na yung RPM. Bagsak agad yung RPM.
Dito katulad sa kuan sa tawag nito sa 420 na huwo. Yung 420 na huwo. Basta ano lang ha, yung tawag nito yung AdBlue. Ay nako. Apakaganda din sa ahon yun. Lakas ahon. Matulin siya. Bagay, planetary kasi yun eh. Ito, hindi naman to planetary. Sana kaya si ano dyan. Itong ah?
Gapang man ito si Daddy. Gapang-gapang man lang si Daddy.
Apakatagtag din yata yung truck na yan eh. Paano ka magpatulin sa ganitong kalsada, hayop na yan?
Hindi pa yan ang ginamit natin sa kuwan. Sa Subic.
Di yan.
Di ba yan?
Di.
Alin yung kay Nibon?
Oo. Kay Dipad yun. Oh, sus, grabe tong kalsada na to. Makasira ng dashboard to dito.
Ako lang ano, unang alog.
Ito nga ni Masa Bernard na to. Sus, dyan pa talaga nagparking sa... Hindi ako makaparking. Kuligat ka talaga, Bernard. Ayan si Daddy. Oh, alanganin ni si Daddy. Ah. Nako, Ido. Doga ere. Pag ako nakauna sa inyo, pasensyahan tayo. Wala tayong kumboy-kumboy ngayon. Ba't dyan, alanganin?
Okay.
Alanganin man dyan.
Ay, andyan man si Boss Nico. Andyan ang kitagasan.
Sus, ano ba yan? Tangina ka, Box. Alanganin dito. Dito kayo nahinto. Box. Sus.
Ayun ako si Boss.
Walang yan na yan. Tigil lang kayo ng traffic dyan, mga... Pag ginawa tong kalsada na to dito, yari na naman yung girder dito.
Wala na. Alog, alog.
Bye! Shout out! <laughs> Followers natin. Tawad sa'yo kaibigan. Ingat sa biyahe. Grabe, bukad-bukad pa naman yung iba ng truck niya oh. Bigat ng karga nun. Wala na, wala nang signal dito mga bay. Patso na to dito. Patso na ang signal dito, banda. Siya nagkabalaka. <laughs> Sama man ang tingin nila sa atin na nakalubid lang tayo. <laughs> Basta wala ang tingin ng ibang mga. Kaya ganun. <clears throat> Sabi, ay isip-isip siguro, putan lupit ng mga karga niyan eh.
Ano natin nakita sa kuya ng pasalubong?
Saan ba natin nasalubong yun? Sabi dito, oh, sira mga kalsada. Ay, nako. Lagyan na lang ng, anong pangalan dito? Giso?
Parang pangalan ko yung mga tama.
<clears throat> Yung puti na Giso yata yan sa Cebu, Giso ang pangalan yan eh. Wala pa rin, hindi pa rin yan obra. Ah, oh, ah.
Parang amin sa kuwan ah. Sa bulsa.
Sik na yan. <laughs> Ano si Star Wars?
Ay, hindi sa yung orange.
Eh, orange ka mo. <clears throat> Natakot pala sumakay yung barko na yon. Walang yan na yan.
Lubog.
<laughs> Yan. Oh, ito na yung last na sira. Dito sa patag. Bukod pa yun dun sa sigsag. <laughs> Ito yung kalsada. Ito yung ano mga bay. <clears throat> Pag gusto nyo dumaan sa sigsag, yan, diretsuhin nyo lang to dito sa kanan. Glitter, parang ano to siya eh, parang tirador. <laughs> Pintik baga sa Bisaya. Ayan o, nag-glitter Y. Pagkakanan ka dyan, puntang sigsag yan. Sa unahan lang kunti, sigsag na. Pagkanan mo dyan, pag liko mo lang ng dalawang liko, wala na. Kita mo na yung kwan, unang ahon sa sigsag. Ayan o. RR Piris. Di pa yata nakadaan si RR Piris dyan. Kasi malayo sa kanya. Di ba isiya siya eh. Dito naman, wala tong signal ngayon. Ito tayo, mabibitin tayo nito ni Daddy. Dapat inunahan natin si Daddy, ano?
Kapang yun, panigurado.
Kapang.
Yan nga, kapang na.
Wala na, bitin tayo dito. Follow the leader talaga to ngayon.
Alam yan. Pang-apat si Daddy oh.
Ha?
Pang-apat si Daddy.
Sinong Bernard? Gumapang ni si Bernard?
Wala. Bilo yun, di
Boylo yun eh.
boss ang una sa dulo. Tuhugin mo yung apat na yan.
Tuhugin may mamaya biglang mga bus ang kalaban natin. Ay sa bagay, bihira ang bus ngayon, ngayong oras. Ayun nga oh, sarap nga talaga tuhugin oh. Wala na, bitin na mga bay. Bagsak RPM, sana maka ano. <clears throat> Sakit ng alang-ala ko ah. Katim na overtake tong isa oh. Katim ta mo overtake.
Dati, ganyan lang ginati ni Kuya Luz eh.
Oh, ayun. Hindi, inano ko kasi, bakit ka magsi 6-wheeler eh?
Swiler.
Ala, kaya mo yung 10-wheeler. Kaya mo nga tong trailer dito ngayon, 10-wheeler pa kaya, dump truck.
Ah.
Kaya nagpuprosige yun eh.
Wala, alam mo yung unang ano niya, tanker. Basta kang yan pero.
<clears throat> Hindi, pang ano na yun, nakailang hatid na siya nun.
Kailan na ba yan?
Oo.
5,000 yung charge sa kanya eh.
Patay. Ito, napakadulas ulit ito mga bay oh. Rico Boys. Si ano, si Boss Search. <laughs> Ay na eh. Inanuhan mo na naman ang pangalan na Boss Search ha. Overtake si Boss Search oh. <laughs> Sa tawad ka wala kay Boss Search. <laughs> Johnson is speaking. <laughs>
Grabe.
Oh, grabe Boss Search oh. Siksik talaga dyan. <laughs> Sige. Sumiksik ka dyan baka maunay ka. <laughs>
Stepping na sa sumaside step ah.
Grabe oh. Alang yan. <laughs> Ala, sunod-sunod kita na nila mga bay.
Oh, bira dad. Latos dad. Ampak dad. <laughs> Way tatay-tatay dad.
Ito yung ano yata na, ang maganda yata na girder. Girder to yata to, no?
Ewan ko lang, anong girder yan.
Pag ang ano nito, ang ilaw dito pumagila. Manipis, girder 3.
Unat-unat na yung kay daddy niyan. Nakaano lang tayo mga bay, naka-premier high. Ayan sa kanya, kay daddy, sigurado yan, <laughs> segunda yan, ah, segundalo yan. Latos dad, gana dad. Ikada dia. Oh. Wala na si daddy, di na nag-aircon.
Malakas.
Oo. Para ano?
Ano ba sa Shacman?
Ha?
Ano ba sa Shacman?
Oo. Kahit saang sasakyan, hindi gagamit ng aircon.
Kala ko may sarili motor ang aircon.
Ito sa atin. Ito ang maganda.
Walang problema sa kuwan.
Pag i-aircon mo, <clears throat> hindi nagbabago ang minor. Parang nakapix ang ano nito. Kaya sa kanila, pag nag-aircon yan, babago ang minor yan. Okay na. Parang bitin yata tayo dito ah. Bitin nga mga bay. <laughs> Alang ya. Gidad, nasumpot-sumpot lang tayo dad, dalawa. Para ano, wala tayong, walang lamangan.
Madaming kambyo pa natitira.
Ha?
Marami pang kambyo natitira.
Oo. Walang lamangan baga. Wala na si Boss Search, wala na talaga <laughs> na makikita.
Dire-diretso na yan.
<laughs>
Search.
Oh, di no transo. Huh.
Pakadulas to ang kalsada na to. Dilaw-dilaw. Oh. Bah, may kamsi sa likod ah. Parang panahon na siguro overtake natin si Daddy. Dad, unahan na lang kita, Dad.
Linis na sila.
<laughs> Nabitin, ayaw na yan. Ah, atos, grabe. <laughs> Vertikan natin mga bay, kay sundan natin ito si Bernard. Bibitin tayo dun. Nako, naputol na yung wire ni ano. Oh, tali ni Bossard so. Ano ba yan? Nako, ay hindi pala.
Ba Putol nga.
Naputol ba yan?
Ay, kabila yung putol.
Parang putol.
Ha?
Parang putol.
Tanggal. <clears throat> Di talaga napansin ni Boss Search. Putol nga. Nako po. Ah, maya malaglag yan.
Nandun na oh, laglag, bitay-bitay na oh.
Si Bernardo Barbadia. Ang nauna, sunod si Boss Search, sabi ni Zanzan. <laughs> Uy, putol yung belt ni Boss Search ah.
Hindi na putol.
Ha?
Dapat natanggal sa
Natanggal ano? Meray, malaglag yan. Ayun, mga gulong naman pala ang karga niyan.
yung nga kinarga natin.
Yun yung kinarga natin.
Oo.
Ay, sana all. <laughs> Sus. <coughs> Kurbada na matulin-tulin yan. May paglalagyan talaga yan.
Dapat pinaikot na lang yan ng tali.
Pinaikot niya dun sa dambaks oh.
Tatalag-talag talaga yan. Gulong yan eh.
Ah, pag tinamaan sa gulong yung ano na yan, belt na yan, wala talaga yan. Matik yan. Pudpud lahat yan. Ano talaga yung lahat. Oh, walang pakiramdam si Boss Search ah. Sunod-sunod. Ah, napansin niya siguro yan.
Oo.
Talagang
Mapansin na yan.
nilang huminto kasi alanganin. Ah, pag kinain talaga yan sa gulong, aw.
Baka matapon sa
Ay, ala, ala, ay, muntik na. Oh.
baka matapon yan sa windshield natin.
Ah.
Baka matapon sa windshield natin.
Yung ano na, hindi man tayo didikit.
Shoot talaga yan sa atin dito sa loob.
Ay, alin yung pangarga niya?
Ano yun? Tambakan ng tubig.
Ay, hindi ah. Ayan, yan. Hinto yan. Labay pusta. Doon yan overtake kay Bernard kaya hindi man yan makakano sa atin eh. <laughs>
Edit.
Oh, hindi man yan makakano sa atin. Ay, Bernard yan. Wala, kamay na lang yun. Pati hinto na yan eh. Ano dyan oh? Ano, parang yata niya yan napansin. Tuloy-tuloy pa rin. Pa rin nahinto. Nako.
Alam ka na hindi makita niya si Meron ng galaw-galaw.
Ah?
Kasi hindi makita niya si Meron.
Hindi, ang akala niya yan, nakakabit pa sa ano. Ah, yung ilalim di yan nakikita. Ayan oh, sus. Nako. Napansin ni Rico ah. Hindi nga napansin ni Rico yan kasi, ayan. Ayusin mo na yan dyan.
Natanggal sa hook.
Tulungan mo muna dun dyan. Tulungan muna natin yung mga bay kasi mahirap na.